Nasa labas kami! Nasa backyard kami. Ito kami. Yan kami. Diyan kami sa may papag. Kapag bumaha, dito kami mag-i-stay. Buti na lang may electric fan. Tapos yan, buti may bubong. At yan, may pagkain, ice cream. Ayan. Walang tao sa loob. Hindi ko na nilak yung pintuan. Baka pumasok pa ako mamaya. At ang gamit naming payong? Wala. Ito ang gamit namin payong. Ng timbang kulay black na yan.
Batya.
Buti na lang. May pagkain. Kanyan ang lakas ng ulan. Botohan ngayon. Kasi hindi nakauwi lang namin eh. Ayan. Botohan kasi ngayon. Nagboboto sila doon. Kami, actually, ako yung una na una dito. Yung kumidlat, si Jacob, natakot. Dahil lalakas yung ulan. Saka yung kidlat. Yeah.
Sabi nila, ang babaeng maganda, mahaba ang buhok.
Kahapon Mother's Day. Ito, ito binili namin sa Dairy Queen. Natira namin kahapon. Akin na ito. Ate. Tapos guys, may Nescafe pa! Ano ko? Matanda! Nakarinig lang mga...
Hati tayo.
Teka lang! Ay! Susukol ka.
Hello, guys. Na, joke lang.
Tapon mo nga to. Diyan sa... Ang kunti ng mayonnaise!
Yan mayonnaise, cheese yan.
Mayonnaise yung tama.
Mayonnaise at cheese.
Wait lang guys ha, hindi ko dinidiri. Inaayos ko ang tinapay. Oh.
Tapos na po.
Oh.
Nagkatan mo ta?
Hindi. Ginanong ko.
Edison Tomas, nandaya ka, no? Nagkodigo ka ba? O nangopya sa mga katabi mo?
Sarap, guys.
Hindi po.
Mga po tapos yung mga kaklase ko eh.
Sorry guys kung may wire dito ha. Kasi nabasa. Muntik na siya mabasa.
Perfect! Ang galing talaga ng kapatid ko!
Yun na masasabi ko guys. Bye. Bye daw.
Bye-bye.
Bye. Bye. Bye na guys.